Nasa inyo naman yung cellphone. Ba't ko pa titignan sa bag? Eh, binigay ko naman po yung cellphone. As in, harapan po doon sa mga namukpok sa akin na Muslim. Tapos po, pagkabigay ko nito, nung kukunin ko na po, wala na yung cellphone, nandito na po sa bag. Eh, alaman lang naman po nito, damit, saka headset. Tapos po, ipag
Open na lang.
Nakita mo na nasa loob mismo ng bag mo yung cellphone.
Opo.
Nung binuksan nila.
Opo. Hindi po ako nagbukas pagkakita ko nandun na. Tapos, pinapahanap ko sa akin sa loob ng bag. Sabi ko, paano mapapapunta sa bag? Eh, sa'yo ko nga binigay, ate. Tapos, dinuro-duro po ako ng matanda. Sinampal po ako, sabay. Nung lumaban po ako, sabi ko, huwag niyo ako saktan. Ginanon ko lang naman po. Tapos, kinaladkad na po ako, sinabunutan.
Eh, sir, nakita namin yon, sir. Naabutan namin yun.
Hindi, yung hindi, anong ginawa mo yung matanda?
Yung ginugulpi na siya. Hindi to kumikilo, sir. Hindi yan lumalaban.
Hindi. Paano ginawa mo sa matanda? Tinulak mo?
As in, yung ginanon lang po, yung dumampi lang po ganon yung ano ko.
Pinalayo niya.
Gumanon lang po kasi po, sinasampal ako eh, ang sakit na ng ano ko. Tapos po, nung ginanon ko, sinabunutan na ako ng ano.
Wala, kaliwat kanan na, sir. Bigla nang bang, bang, bang.
Lalaki na yung sabi sa'yo.
Opo, hanggang sabi ko nga po, wag niyo muna ako dalhin sa ano. Papalit muna ako kasi po basang-basa. Inano po ako nila sa ano, ayan po, o basa. Tinapunan po ako nila ng tubig.
Nakakatakot talaga.
Kaya ako hindi ako nabili doon. Pumabangit na ako sa Unita pero hindi ako nabili doon sa labas ng
Ni daan, hindi ako nadaan doon. Huwag ka.
Pag medical legal ka na, sir.
Hindi pa po.
Pag
Ganun nga yung
Tapos po, pagka ano, pinagtulungan po, ginanon ako, eh di sumakit po ganito ko. Sabay, sinuntok po ako 3 beses.
Oo, nakita namin.
Hindi ko po nakita kung sino kasi po, naiyak na ako nung nakaganon na po ako. Pagka ganon sa akin ng kamay, hinigit po, sinuntok po 3 beses. Ang sakit nga po ng ganito ko.
Na ano mo na, na-inform mo na yung relatives mo.
Hindi pa po. Wala po eh. Nasa ano, wala.
Tumawag ka.
Nasa Tagaytay po eh.
Kailangan malaman sa inyo yan.
Wala po ako number ng mga yun kasi nagpalit ako number.
Paano yan kung saan mangyari sa'yo?
Ang
Mamaya nga
Kailangan mo.
number lang po na nasa akin yung sa boyfriend ko po, sa mga tropa.
Eh, paano kung anong gusto mo mangyari yan kung sakasakali?
Kailangan ng
Sino gagabay sa'yo sakaling magreklamo ka? Kailangan mo ng kasamang matanda.
ano babae ka na.
Ano ba gusto mo kung sakaling mangyari? Magamot ka? Ha? Reklamo mo?
Sabi po nung pulis, eh, reklamo ko na daw po.
Oo. Kaya nga, kaya kailangan din ng gabay ng magulang mo. Kaya kontakin mo yung magulang mo dapat.
Wala po eh.
Paano natin mahayaan yan?
Naiwan po kasi doon yung isang cellphone.
Ilan taon ka na ba, ate?
17 po.
Grabe, biglang
Ang mga natin, kailangan may magulang mo siya.
Ano si Ate May Buddy? Minor to.
Lesson learned tayo, huwag ka na bibili sa Muslim.
Tama. Pagka ano po kasi nila eh,